Bibida sa isang action-drama film ang actor-musicians na sina Jm De Guzman at Cesar Montano. Kasali din sa pelikula ang aktres na si Carla Abellana. Ang kanilang pelikulang Selda Tres ay may pagka-social relevance. Base ito sa mga nangyayari sa justice system ng bansa. Tungkol ito sa kawalang hustisya sa mga inosenteng tao dahil sa pangsariling kapakanan ng mga nasa kapangyarihan.
Sakit ng bansa natin to, na sana ma-heal itong bansa natin at magbago tayo ng disposisyon sa buhay.
Hopeful pa rin po na kahit papano sandali maitigil na po ito o magkaroon na po talaga ng pagbabago.
Ang kinalulungkot ko is punong-puno ng galit kahit saan ako tumingin, kahit saan ako pumunta. May hope tayo. And sana makita natin yon.
Kabilang ang Selda Tres sa isang film fest at mangyayari ang 7th edition ng Sinag Maynila na gaganapin sa September 24 hanggang 30 sa mga piling sinehan sa bansa.
Kung saan man makarating itong pelikulang to, one step at a time, Sinag Maynila muna tayo. I'm hoping for the best para sa pelikulang Selda Tres.